Ngayon ang isang South Korean vlogger na binash dahil sa ginawang katatawanan umano ang accent ng mga Pinoy.
구독자분과 함께 이렇게 먹방을 하려고 하는데요. 필리핀 분께서 같이 먹방을 하려고 이렇게 초대를 했습니다.
짱언니.
네, 짱언니.
몇 개요? 네. 네. 안녕하세요. 미소가 아름다운 이종입니다.
Pag-usapan natin ang video ng Korean mukbang content creator na si Tzuyang na in-upload noong January twenty-eight kung saan nakipagmukbang collaboration siya sa isang Korean comedian na si Kim Jong.
구독자분과 함께 이렇게 먹방을 하려고 하는데요. 필리핀 분께서 같이 먹방을 하려고 이렇게 초대를 했습니다.
짱언니.
네, 짱언니.
Okay naman ang collab, pero nung ipapakilala na sa video ang kanyang guest sa mukbang ay isa daw itong subscriber na nagnanais na makasama siya sa kanyang mukbang video episode. At ang subscriber na ito ay isa daw Pilipino na nagngangalang Nitong. Sa deleted mukbang scene ay nag-uusap ang dalawa sa kanilang salitang Korean, pero pilit ginagawa ni Nitong gayahin ang kanyang Tagalog accent sa Korean conversation nila. Hindi ka man lang mag-effort mag-English kagaya nito, Nitong.
식은요 조금 발음이 돼요. I'm a little bit thirsty, so can I have a glass of water, please?
At ang mas matindi pa ay si Nitong daw ay napunta sa Korea dahil nakapag-asawa ng magsasakang opa para matupad ang kanyang K-drama dream na matira sa Korea. Wow, yan na lang ba ang way para makapag-Korea? Ganyan na ba talaga tayo? Ganyan na ba talaga ang perception sa Pilipino ni Tzuyang? Ayos-ayusin yung pagko-cosplay nyo sa mga Pilipino. Baka nakakalimutan nyo na to.
Philippines is a, a third country from to co- come to Korea and fifth country to send many soldiers. Yeah, Korean War. So we appreciate your country and we remember uh, what you have done for us.
At syempre baka walang K-pop kung wala ang malaking ambag ng mga veteranong Pilipinong sundalo sa Korean War, mga ka-proud.
Hindi man nila pinaglaban ang mga mamamayang Pilipino sa Korean War. Matapang naman nilang tinanggap ang tungkulin. Bitbit naman ang pangalan ng Pilipinas na magpahanggang ngayon umaani ng respeto sa mga dayuhan.
Sa isa namang pahayag, nagsorry si Tzuyang at nag-effort pa sa salitang Filipino.
Agad naman humingi ng paumanhin at dinilit ang video sa kanyang YouTube channel. Anong masasabi mo sa isyong ito, kaproud? Pababayaan na lang ba natin? Tama ba na tumanggap siya ng napakaraming batikos? Comment mo na at pag-usapan natin to.
Class action lawsuit against the former C E O of American Apparel and the company.
Nakatikim nga noon ang ating mga kababayan na empleyado ng isang malaking kumpanya sa Estados Unidos na ang pangalan ay American Apparel at mula pa mismo ito sa dati nitong C E O. Tinawag lang naman ng mga kababayan natin na baboy. At siya daw si Ferdinand Marcos na dapat sinusunod-sunod. Anong masasabi natin dyan mga kaproud?
Filipino pigs with your faces in the trough.
My brother is not a pig. My brother is not a pig. Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo! Hindi niya baboy damo! Ang kapatid ko'y tao! Hindi baboy damo!
He also told his Filipino staff he would be their Ferdinand Marcos and he will tell them what to do.
Alam naman natin na ang Filipino nanny ay sobrang world class sa pagbibigay ng alaga at pagmamalasakit.
Naman nating kabayan ang taos pusong nagsilbi sa royal family sa Great Britain.
William and me are keep on talking. Kate was standing there. Sinabi sa kay Kate, Kate, this is Lily. Sabi niya, uh, she used to look after my mommy. <laughs>
Si Nanay Lily na naimbitahan pa noon sa kasalan ni Prince William na kanyang naging alaga noon.
Is not malikot, no. She's very reserved. Mahilig magbasa. She's very industrious. Lumabas sa kotse, nakilira kami ton. Nakita ko ni William. Pagkita sa ko niya, tinuro niya, oh, it's Lily. Tinuro ako ng ganyan, na-surprise ako. Hinawak, hinawak ko naman siya di, doon sa bayong dihir. Napakagwapo ya. I was uh, holding a tea, a coffee, and drinking. When lumingon ako, it was Harry. Harry was uh, trying to joke to me again. And then when I said that, uh, so I said, oh, Harry. So I tried to stand. When I stand, she said, no, sit down.
Ngunit may mga tao pa rin talaga na hahanap at hahanap ng hindi maganda para ibato at insultuhin lamang tayong mga Pilipino. Narito naman ang isang H K Magazine article noon na umani ng maraming batikos matapos tawagin ba naman ng Pilipinas na nation of servant. Ang issue ay nagsimula nang magdeklara ang ating gobyerno ng pag-aangkin sa mga isla sa West Philippine Sea. Dinagdag pa sa artikulo na wala daw tayong karapatang labanan ang ating mga amo na nagpapasweldo sa atin. Agad din naman pinull out ang nasabing artikulo matapos ang tinanggap ng mga batikos. Humingi rin ng paumanhin ang nagsulat. Pero tatanggapin na ba natin ng ganun-ganun lang ang patawad mga kaproud?
Ito pa ang isa, sa libro naman ng mga bata mula Hong Kong patungkol sa propesyon ng ilan sa mga nasyonalidad sa buong mundo. Proud feature ang mga Filipino. Pero teka, proud feature nga ba? Parang may mali. Sang-ayon ka ba dito ka-proud? Domestic helper talaga? Grabe naman yon. Isa rin sa mga international celebrities na nagpatutsada sa Pilipinas ay ang veteranong host, komedyante noon na si Jay Leno. Nagpasaring ito sa Pilipinas matapos pauwiin ang noon ay mga sundalong Pilipino sa Iraq dahil nga sa pagkaka-hostage ng ating kababayan. Duwag daw ang ganitong gawain. Pero buhay naman ng ating kabayan ang naging dahilan kaya ito ginawa ng ating gobyerno.
People aren't taking that anymore. And, and like I said, with these platforms, our voices are gonna get heard. <laughs> You know what I mean? And now you know that there's a community that's gonna support you.
Naging kontrobersyal din ang vlogger na si Nas Daily matapos umanong mag-take advantage sa mga katutubong Filipino at si Apo Whang-Od pa mismo. Nalagasan nga ito noon ng mga Filipino followers at inakusahan pa siyang gumamit ng mga salitang hindi kaaya-aya sa ating mga kababayan noon.
Mayday, mayday, mayday. Trailblazer one one nine, we are dark.
Ay uh, plane. Ang bida po rito ay si Gerard Butler. Ang istorya po nito, Ginoong Pangulo, sila po ay nag-crash Sa Sulu, sa Jolo.
Sa Sulu. Done somewhere in the Jolo Island cluster. It's run by separatists and militias. The Filipino army won't even go there anymore.
Ang ating pong otoridad ay naduwag na sa mga rebelde. Hindi na po sila umaaksyon. At sinabi pa dito, they went down, English po ito, they went down somewhere in the Jolo Island cluster. It's run by separatists and militias. The Filipino armies weren't there anymore.
Maxwell Carver, England. Name. Country. I gotta go after them. My passengers, my responsibility.
Mister President, it really painted a bad image sa ating bansa dahil nga Davao, wala ka makitang ganong klaseng lugar na may mga rebelde na ganon ka, ganon katindi na namumugugot ng uh, ulo without apparent reason, pinupugutan ng ulo yung mga foreigner. Parang with, through that movie, tinatakot ng mga ng uh, filmmakers na yon yung ating mga mga dayuhan na turista na pumunta dito sa uh, Pilipinas, particularly sa Davao at sa Jolo Islands.
Anong masasabi mo sa isyong ito ng mga senador noon, mga kabayan? Pang-iinsulto ba ito sa Pilipinas at sa mga otoridad? O isa lamang itong fiction movie na wala namang basehan at for entertainment purpose only? Hindi na dapat seryosohin pa at pinag-uubusan ng budget sa Senado.
Comment mo nga ka-proud at pag-usapan natin kung nasa lugar nga ba ang mga daing ng mga senador na ito sa isang pelikula.
Nung pinalabas yan, ayoko talaga panoorin yan eh. I really said I will not watch this kasi uh, baka matamaan ako ng high blood. I was, pinakita ko na po ito at two, three months ago kay Presidente. And I complained to him, we have to do something about it. Alam po
The Muslims will never accept that this movie is a fiction. Maybe for you, but for us, no. Because terrorism is never a part of our religion. Sir.
Maraming salamat sa panonood at siguraduhin nakasubscribe ka na para updated ka sa susunod pa nating mga Filipino Moments video.